Sinabi nga ito ng mga Celtics players matapos nga nilang tambakan ng Dallas Mavericks sa game number 1 at ating uunahin itong si Porzingis. Banggit niya nga, mga idol, na medyo nasurpresa nga daw siya sa kanyang naging performance sa kanyang first game back after ng kanyang injury. At talagang nakatulong nga daw ang suporta sa kanya ng mga Boston fans kanina bago mag-umpisa ang laban na talaga naman daw na nagpa-hype sa kanya before the game. Sabi niya pa, he did everything he could nga daw para makapaghanda sa pagbabalik niya sa Celtics at talagang masaya nga daw siya na he had a good game ngayon. At mas masaya nga daw siya actually sa resulta dahil panalo nga daw sila sa laban. Sabi niya pa nga na lahat nga daw ay gusto niyang gawin for this team para lang sila ay manalo at hindi niya nga daw alintana kahit naging off the bench pa siya for the first time in a while sa laban ngang ito. At ito namang si Jaylen Brown, kanyang sinabi ng pinakagusto niya nga daw na nangyari sa labang ito ay noong nag-respond nga daw sila as a team noong gumawa daw ng run ang Dallas Mavericks to cut the lead from 29 points to 8 points na lamang. Natuwa nga daw siya sa naging sagot ng kanyang team kung saan pinalobo nga nila muli ang lamang to 20 plus points. Talaga naman daw nag-tighten ang kanilang defense at mas naging focus daw sila sa laban. Pero sinabi niya nga rin na he has to do a better job nga daw in guarding Luka Doncic kahit sinabi na ng reporter na medyo magandang kanyang depensa. Sabi nga ni Jaylen Brown na he still dropped 30 plus points nga daw. Pero it's a team effort nga daw talaga yung kanilang depensa sa kanya. Kaya't ngayon, they just have to be ready for game number 2. Banggit niya pa nga na meron nga daw ginawang monster performance itong si Kristaps Porzingis para nga sa kanila ngayon on both ends. At he was huge nga daw talaga. And actually, yung presensya pa lang daw ni Kristaps Porzingis ay malaking tulong na daw sa kanila at malaking problema sa kanilang mga kalaban. And then ito namang si Jayson Tatum, sabi niya it feels great nga raw talaga to be back in the finals. And actually, pag-amin niya na talaga naman daw na kinakabahan siya bago pa ang laban. "I was nervous," ayon kay Tatum. At dahil daw kasi it is a surreal feeling nga daw to be in the NBA Finals. Banggit pa ni Jayson Tatum na last year nga daw noong malaglag sila sa East Finals laban nga sa team ng Miami Heat ay naging wake-up call daw sa kanila yon dahil hindi daw talaga every year na sila ay pupunta sa finals kahit sila ang favorites. Kaya naman daw ngayon ay mas binibigyang importansya nga daw nila yung stage na ito. It is a big deal nga daw talaga. Sabi pa nga niya na it feels good nga daw talaga to win the first game of the series. And actually, sa tingin ni Tatum, may mga bagay pa nga daw silang pwedeng i-improve. Pero hindi nga daw sila pwedeng mag-relax, mga idol, nang dahil they still have a lot of work to do. At nakita naman daw natin from 2 years ago sa finals din, nanalo sila sa game 1 laban sa Warriors pero natalo nga daw sila sa serye na iyon. So definitely marami pa nga daw silang trabahong gagawin, hindi pa pwede mag-relax. At yan nga, mga idol, ang mga nasabi ng mga Celtics players matapos nga nilang talunin ang Dallas sa Game 1.